Hello mga kadiskarte! Good afternoon po. Ayan, so today's video, magdadala po kami ng pansit na lulutuin sa ating minamahal na kababayang Aeta. Ayan, magluluto po kami doon ng meriendang pansit. Ayan, may bihon, may kanton ingredients. So let's go! So nandito na po kami ngayon sa kanilang bar. Ayan. Hi! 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 Hi!
Bye.
Mm, hello! Ay, ganda! Ayan. Kain ikaw pansit? Ayan. Ayan, so magluluto po kami ng pansit. Ito, may dala po kaming pansit at kanton. Ah. Ayan sila. Nandun yung isa. Nandun siya nakaupo. Ang ganda ng kanilang paligid mga kadiskarte dahil ang ano, ang lamig ng hangin, sariwang hangin. Ayan. So nandito yung mga cute na bata. Ito po yung babae si, anong pangalan mo? Riet? Resore, Rosette. Ikaw? Ha? Ah, Christine. Ayan, ang ganda ng ano nila, oh. Ayan. Ah, diskarte. Ayan.
Ipam.
Ano ako ng repolyo. Ha?
Ah, mga ka na, mga ka na. Mga ka na.
Sa ano, sopas naman tayo.
Oh. Yung ano, apong-apong.
Ano apong-apong?
Ginataan ni, ginataan ni boss.
Ano apong-apong?
Ano yung mong apong ato?
Ganito po.
Ayan, ano. Ayan, hello mga kadiskarte. Ayan, so magluluto po tayo ng pansit, ng merienda lang po ito. Ayan, so may sayote, ayan. Uh, chicken cubes, magic sarap, toyo, paminta, and mantika. Anong pangalan nito? Kinchay.
Sili King Chai.
Saka Baguio beans.
Hello! Ayan o, magluluto siya ng pansit.
May mga tinda pa kayong gulay.
Hindi, hindi pa kami nakahanap ng gulay po.
Kalabasa, ganun.
Kasi hindi naman nag, hindi pa nakapagtanim. Ilang ano lang yun nandyan. Pagsamahin kami yung pangatlo niyang asawa.
Uh.
Yung magiging apat na sila.
Hindi yung isa nag-divorce kasi sila doon sa una.
Oh.
Uh.
Tapos yung pangalawa, matanda na, hindi na nagkaanak sila. Tapos yung pangatlo, nagkaanak doon ng isa. Tapos yung pangalawang anak niya, naglihi doon. Yung nagwawala pala sila, magnakawin ng mag-asawa. Pumunta doon ng Porac. Doon nakita yung, nakilala yung, kasi magkakapitbahay lang na ganun.
Doon niya nakilala ulit yung isa.
Doon nakilala yung anak ko, sabi, sabi doon sa bayaw ko. Kasi biyanan ng bayaw ko.
Yung aksidente, sabi niya, ano, manugang, anak mo ba yung, sino ba, kanino ba anak yung nag-aaral na yun?
Mm.
Kasi lumalabas naka-uniforme, pupunta ng school.
Mm.
Kanino ba anak yun? Sabihin mo, manugang, ano, gusto ko manligaw. Ito rin palang bayaw ko, alam niya na may asawa, parang inano lang niya kami.
Oh. Hindi, ito, itong, ito rin pasaway ninyong anak.
Ah, ano po?
<laughs> Pumayag din.
Opo, kasi narinig yung lalaki na matandang binata ako, pwede bang magpakilala sa'yo?
<laughs> Mape, mapera ba?
Manligaw.
Mapera.
Ano po yung ano siya, yung astang mayaman.
Mabait. Ayos pang maya. <laughs>
Laging nakaporma.
Astang mayaman pero walang pera.
Pero kagaya nating mahirap.
Opo.
<laughs>
<laughs>
Laging naka, parang anti, anong tayo, yung yayamanin po ba?
Ah, parang yayaman.
Laging nakasapatos, laging ano, yung pala, nag-aano siya ng lupa doon. Yung parang kung may nagbebenta ng lupa, siya yung mag-aano doon sa taong nagbebenta.
Nagkikirtiker siya.
Para siyang broker ng lupa.
Opo. Kaya may minsan may sahod siya.
Ahente.
Aral ng bata, oh. <laughs>
Minsan may sahod po siya.
Oh, may sahod siya minsan.
Kaya nung hindi pa, nung nagsama, nagsama na sila, hindi namin alam.
Mm.
Ay, sa madali salita na ano na nagsama, nagsama na. Tapos sabi naman ng isang biyanan kong mukhang Lito Lapid din.
Mm. Oh, <laughs>
<laughs> Sabi niya, hindi kaya naman magiba yung mabuo kayang tahanan na pinasok ninyo?
oh.
Sabi niya doon sa lalaki, ay tatay, lolo, mabubuo yan. Pero hindi pala, hindi namin pala alam po.
Mm. Lolokohin lang siya.
Lolo ko yung pala yung anak, yung apo niya.
Mm.
Pero sabi niya, nung umuwi ng Tarlac, gusto ko pagsamahin na kayo.
Mm. Oh.
Ay, hindi man nagustuhan nung, kasi talagang masungit.
Oh.
Lagi nagkukulong, hindi maghugas ng plato, magluto.
Sino?
Yung pangatlo,
Ah.
yung pangatlo, baka sabi ni Mariet, yung anak ko po, baka gagawin lang ako niya ng ano to, utusan. Kung magsama kami.
Oh.
Isasama na kami sa isang bubong, kaya sabi niya, hiwalay na lang tayo.
Mm.
Uuwi na ako sa mga magulang ko.
Sabi ng anak niya.
Opo, mga anak na.
Uh, mga anak na siya. Ito, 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 itong babae.
Yung lalaki po, papunta ng October.
Ay, yung panganay niya. Oh.
Ay, opo, October ten na nanganak nga po. Na ano pa tawag ko yung
Ayan, magluluto kami ng pansit. Tapos na siya maghiwa ng ingredients.
Hello mga kadiskarte. So, magigisa na po ako ng bawang. Yan. Ouch. <laughs>
Ay, nasunog na. nineteen.
Saka, ayan. Hindi na ito.
Hmm.
Ayan. Mas lagyan natin ng bawang. Hindi na pala. Sige ate. Ayan, wait lang ate. Ah, sige, sa toyo. Susunod po natin ang gulay.
Hindi, mabasa po kayo.
Sige lang. Dami pa, mga diskarte. Okay na, lagyan na ng sabaw. Tapos ano.
Unlimited yung tubig.
Itong tubig na, na ito mga kadiskarte ay galing po to sa taas ng bundok.
Galing bundok.
Galing sa ilalim ng lupa.
Malinis po ito.
Bukal-bukal.
Ayan o, sa bukal.
Spring.
Ayan siya o, sa spring water. Ang linaw. Ibababad naman po yung
Pansit sa tubig.
ayan.
Baliin mo, mang.
Ang kuka ko. Ayan. Ito, ibababad ko po sa tubig yung pansit. Pansit ang merienda namin dito sa bundok, mga kadiskarte.
Maligo kayo na. Iyo, kinamama, wala man. Ito pagka.
Ayan. Yung mga bata, oh. Hmm. Liligo po siya. Tapos yun ang isa.
Naglalaro.
Saka yun yung niluluto po namin. Ayan.
Nakailang beses na. Kaya lang magdumi na naman yung dala.
Lagyan ko po ng isang magic sarap at chicken cubes. Pwede na kaya ito panglasa? Ayan, so didingasin ko po mga kadiskarte.
Sige na magkalap yan. Siyang para na, para ba siya pa ito, kapag siya ay niya nga. Sige na po ka makagyan na po.
Para hindi mangamoy usok yung pansit. Ayan. Kita mata.
Tidak pernah basan.
Ate.
Hai.
Ayan. Ito yung pansit. Ito yung kanton. Ayan, pansit at kanton. Oh, hello. Ayan siya. Tapos ayan si ate.
Minsan yung iba na ano,
Oh.
Namamatay pag tinatanim.
galing doon sa Angeles.
Ayan, lalagay po tayo ng pansit.
Walang ano, nandun din. Gusto pa naman sana magpa-picture kami doon sa dulo.
Oh.
Marami naman doon nagliligaw.
Ay, may maraming mga magjowa.
Opo, marami nagjojowa doon sa dulo.
Yung ano ate, kanton. Pasuya na lang ako.
Ah, kanto talaga mo, kanto. Eh, sakto pa na, puro babae kami nandun. Tapos sila nandun, mga pagka-partner.
Ah.
Hindi pala namin alam po.
Ah, kasama din nila.
Partner partner. Ewan ko po, baka bisita ni boss.
Ah, mga kasama niya. Sa ano, ano.
Bisita siguro ni boss.
Ayan.
Bumibili ata ng lupa.
Dito yan pupunta.
Luta, luta.
Matubig ata. Layo.
Ngayon lang ito, ano masyal.
Hmm.
Yung kabayo, nguya na nguya yung kabayo.
Hindi po.
Daming bawal ano. Bawal din sa manok.
Manok lang po. Manok, bangus, tilapia, dalag. Basta may mga kaliskis po.
Ayan si ate. Ate!
Ah, pwede ibalik.
<laughs> Ayan sila.
Tignan natin, tignan natin luto ni ate.
Oh.
Oo nga, ano, ano sa'yo, lalagyan ko suka, oh, di ba?
Oh, yan. Mabait yan si ate. Mabait.
Oh, naglalagyan ko suka, oh, yan, oh, suka na.
Ayan siya. Ano kaya ang masasabi nila sa luto namin?
Pwede ibalik po.
Sige lang ho.
Masarap?
Masarap po.
Sarap? <laughs>
Iwasan mo. Iwasan mo.
Oh, beba ka!
Pansit ng asawa ko.
Ayan, so
Kakain na. Huh.
bakit?
Dilim na naman, Diyos ko, tuloy. Ayan naman, dumilim na naman ang panahon.
So,
Yan, yan na.
Yeah, ano, tarangay lang angin yan.
ayan. Saan yung ibang lagayan?
Oh, magsandok na sila. Hindi, magsandok na lang sila.
Tigka kaunti lang ilagay mo sa kanila po, baka hindi maubos.
Ha?
Aray, kinuha lahat. Woo!
Hindi, para ano, makita. Mga bata.
Ay, wala nang tubig si ate na malamig. Hindi nagtitinda ng yelo dyan.
Ayan, ate.
Kaya ate dalom.
Ah, mayroon tindang yelo.
Oh, doon.
Ayan.
Kakain na.
Ay, kaya, kaaba ko na naman, kaaba ng pa ako eh.
Kami.
Naki.
Kaunti lang po ate. Huwag mo lang damihan po.
Nakuha na. Ilan tayo? two, four, six, seven. Ito. two, four.
Kaya kami lang dalawa ng maliit na bata po, hindi niya maubos.
Ha? O, sige. Ito yung doon sa ano, yung ma ma makyat.
Oh.
Kaya ako kutsara.
Takipan mo na po lang.
Eh, ganito siya.
Takpan, takpan.
Kain.
Tanggalin mo sandok.
Bigyan mo ng tinidor si ate, banlawan ha. Sige na, banlawan mo.
May kutsara.
Bigyan mo ng tinidor si uh, kuya at saka si ate.
Kuha ko ng kutsara.
Kain na tayo, ate.
Oh.
Kuha ko ng kutsara, papi. Kutsara. Ay, wala na doon. Ayun na pala si bata.
Ah!
Ayun na.
Ah, magpuri kita kami na.
Ay, pray, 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 pray. Bigyan mo ng
Ah.
Sige.
kutsara.
Ah.
Ay, doon, doon kay mama.
Jesus, salamat po sa ating pansit, Lord. Hindi ka natin yan. Mga bisita yan, basta Lord, hindi ko sa kanila. Yan po mata. Para tuloy, uh, bigyan kita ng malaking dito, Panginoon Jesus. Ang pangalan ko niya ito. Amen.
Amen. Kain po tayo. Nakaano yun doon? Dito na kayo, ate.
Oh, aray, yan na po, ulan yata.
Hmm.
Ulan na.
Wala na.
Hindi, ikaw huwag mo. Huwag mo muna ano.
Buhatin natin yan doon, misa. Hawakan mo ito, mang. Buhatin ko yung misa.
Hindi, hindi naman yung lalakas siguro. Maaraw.
Lalakas yan, ayun oh.
Hindi naman nalaksan.
Ayan po mga kadiskarte, naabutan po kami ng ulan. Sakto lang naman na naluto na ang pansit. Ayan. Ang pansit, merienda, ayan si ate. Um, ayan siya.
Tawagin mo si Tat. Kunin mo yung basahan doon, yung maliit doon.
Sa pansit. Masarap? Nabusog ka? Nabas nabusog ka ba? Hmm, nabusog ka. Hello! Ayan si ate. Thank you for watching mga kadiskarte T V. Don't forget to like and subscribe and share. Paalam. God bless you all everyone.